Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. So pasensya na po kayo ah. Uh, yung naging video po natin patungkol po doon kay Eduardo Manalo ay medyo talagang napakalakas po kasi talaga ng hangin ng mga panahon na yon. Kahit saan ko ilagay yung cellphone, dahil nga yung hangin ay paikot, talagang malakas po yung ugong. Kaya pasensya na po kayo, lalong-lalo na po doon sa mga kababayan natin na hindi po masyado naintindihan yung ating pong uh, sinasabi doon. Pero ganoon pa man, uulitin ko po, no? Lalong-lalo na ba't kagabi ay kausap ko po yung ibang membro po ng Iglesia ni Manalo, no? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nakakalungkot dahil hindi lamang po sa uh, politika o hindi lamang po ang mga congressman o mga politiko ang talagang uh, talamak ang kasinungalingan, no? So, kung maalala niyo po mga minamahal ko mga kababayan, uh, nung tinira po natin yung reliyon nito tungkol doon sa bigas, ang naging palusot po nila, eh, yung mga bigas daw na yon na iniimbak nila doon sa Bocaue, Bulacan, na niraid po ah, at nahuli, nahuli nga po yung uh, uh, bigas na nakakahalaga ng bilyon-bilyon, no? Eh sinasabi nila, yun daw ay ginagamit nila tuwing may mga uh, hindi magandang panahon o yung merong mga uh, sakuna. Pinamimigay daw nila yon, pinamamahagi daw sa mga Pilipino. So, di okay na. O, kaya nga humingi tayo ng pasensya ng mga panahon na yon dahil yun po yung kanilang naging palusot. So, ngayon, lumalabas na po yung katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. So, eto na. Bakit ba tayo nagsasalita muli? Kasi, tingnan nyo ah, marami na pong dumaan na sakuna. No? Maraming dumaan na sakuna. Uh, bagyo, lindol, lalong-lalo na po dun sa Cebu, dun sa Bogo. Alam nyo, nakakalungkot eh. Kasi kahit yung membro nila sa kultong yan, ay hindi nila nagawang bigyan man lamang o abutan man lang kahit singkong duling. Nakakaawa po. Mabuti pa yung mga pastor na walang sweldo. Mabuti pa yung pastor na uh, ang pera sa bulsa ay sampung piso lamang ay nagawa pang magbigay.
Mabuti pa yung mga ibang reliyon na walang block voting, hindi kumikita ng bilyon-bilyon kada ta- tatlong taon, ay nagawang magkaisa, tipukin yung kanilang mga naipon na mga bagay, pera, uh, relief good, para lamang ibahagi doon sa Bugo. Pero itong si Eduardo Manalo, habang naghihirap, nagdurusa, may nama, alam niyo doon sa mga sa Bugo, may mga membro si may mga membro ng Iglesia ni Manalo doon na namatay. Pero may ginawa ba siya? Wala. Ni hindi siya bumaba sa kanyang trono. Habang nangyayari yun, nandoon si Eduardo Manalo sa kanyang kaharian, natutulog sa perang hindi na, hindi na halos mabilang. Habang binabantayan ng kanyang mga ministro na nagmimistulang mga gwardya. Nagigets ninyo mga kababayan? Ni hindi man lamang nagawa ni Eduardo Manalo na silipin yung kalagayan ng kanyang mga membro. Hindi niya nagawang lumapag yung kanyang paa doon sa, sa putik para tignan kung ano na ang kalagayan at ano ba ang maitutulong niya. Sa halip, nanunood sa T V, o hindi naman kaya nanonood sa kanyang cellphone, tinitignan yung kalagayan kung patay na ba, buhay pa ba yung mga Pilipino. Alam nyo, mabuti pa yung mga reliyon na hindi kumikita ng bilyon-bilyon sa mga politiko. Nagawa pang humanap ng paraan, nagawang ibigay kahit yung kakainin na lang nila, nila ay nagawa pa nilang ibigay o pagsama-samahin para lamang maibsan yung lungkot o makatulong sa ating mga kababayan na nadaanan ng mga kalamidad. Pero itong si Eduardo Manalo na pinalaki yung ulo pati ang tiyan, kaya nagmistulang Mongoloid, andun sa kanyang kaharian. Ni hindi man lamang sinilip kahit na lamang yung kanyang mga membro na naghihikaos ngayon. Nagdurusa yan, katulad na lamang po doon sa Cebu. Akala nyo ba puro Katoliko yung ano? No. Meron po dong mga membro ng Iglesia ni Manalo na namatayan ng kanilang pamilya dahil sa nabahaan. Alam nyo kung sinong dapat sisihin? Unang-una, itong reliyon na to. Dahil kung hindi nila kinukuha yung pera na binibigay sa kanila ng mga politikong bumibili ng black voting, di sana napunta sa magandang proyekto yung pera na binigay sa reliyon na to. Tingnan nyo ah.
Ni hindi man lamang magawa ni Eduardo Manalo na bumaba sa kanyang trono at utusan yung kanyang mga alagad na bawasan kahit kokonti yung bigas na sinasabi nilang iniimpok nila para ibahagi ito yung may kalamidad. Ilang kalamidad na ang, nang, ang nangyari, kahit yung mga yung lugar ni Duterte na tinamaan ng kalamidad, lindol, bagyo, baha, may binigay ba itong reliyon to? Wala. Kahit mismo sa sarili nilang mga reliyon o membro ng kanilang reliyon, hindi nila nagawang mag-abot. Samantalang kung babasahin ninyo ang Biblia, mas mabuti pa si Jesus Christ ng mga panahon niya. Kaya nagagalit yung mga Pariseyo, nagagalit yung mga leader ng isang reliyon noon. Dahil madalas, mas madalas at lagi nilang nakikita na kasama ni Jesus Christ yung mga maralita. Kasama niyang kumakain, kasama niya bawat araw. Pero itong si Eduardo Manalo na pinalaki yung ulo pati yung tiyan, kaya nagmistulang mongoloid. Humaharap lang siya tuwing ang pupunta sa kanya, haharap lang siya kung ang mga kasama niya ay mga bigatin na tao. Ayaw niya sa mga mahihirap. Kahit sa kanyang mga ministro, bibihira mong makakas- makikita kasama niya dahil para sa kanya, yung mga ministro niya ay mga aso lamang na pwede niyang tapak-tapakan o utos-utusan. Mabuti pa yung totoong Kristo na pinront nila sa iglesia nila, mas madalas na kasama at nakikisalong kumain sa mga mahihirap. Samantalang itong si Eduardo Manalo, kahit yung kanyang kapatid na si Angel Manalo, pati yung kanyang ina, hindi pwedeng humalo sa kanyang kumain dahil para sa kanya isa siyang hari. Isang hari na hindi pwedeng, grabe. Ngayon, anong ginagawa ng bilyong-bilyong halagang pera na nakulimbat ni Eduardo Manalo tuwing block voting? Nabahagian ba kayo, kayong mga membro ng Iglesia ni Manalo? Huwag kayong magsinungaling. Marami akong kilala, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Mga membro ng Iglesia ni Manalo na nangangailangan, nangangailangan talaga ng tulong mula sa kanilang pamunuan na ngayon ay tila binabaliwala lamang.
Tandaan ninyo, every three years kumikita ng bilyon-bilyon, daan-daang bilyon si Eduardo Manalo sa inyo, kayong mga membro ng kultong ito. Nakikinabang ba kayo? Hindi. Tanging nakikinabang lang dito yung mga leader ni Manalo, yung kanyang konseho, yung kanyang tinatawag na uh, at uh, may tinatawag sila dyan, uh, Board of Trustee. Yan. Yan lang ang kumikita dyan. Yung mga kilalang mga ulupong na dumidila sa puwit ni Eduardo Manalo. Mga kababayan, ni hindi tayo nakakita ng iglesia ni Manalo na sumama para mamigay ng relief. Mabuti pa yung mga vlogger, katulad nila uh, Boss Toyo. Naki, nakita ko sa video, pumunta doon sa Cebu. Isinirado yung kanyang tindahan, yung kanyang negosyo para lamang pumunta doon. Nagdala ng mga nagdala ng pera at doon bumili ng grocery, ipinamahagi sa mga Pilipino. Ayun, hindi iglesia ni Manalo yun, hindi nagyayabang ng iglesia ni Manalo yun. Hindi niya pinopront, sinasabi nga ako, ako ang tunay na ano, kasi tinignan ko doon sa ano, nandoon yung mga Baptist, nandoon yung ibang reliyon, mga Seventh-day Adventist, mga Katoliko, at iba pang mga grupo. Mabuti pa nga yung mga gang eh. Yung mga fraternity, katulad ng Tau Gamma at saka ng, uh, ng uh, Acro. Nakita ko, nandoon, namimigay ng lugaw. Pero yung pinuno ng iglesia ni Manalo, nandoon natutulog sa kanyang kaharian. Naghihintay na baka may dumalaw uli sa kanyang mga malalaking politiko at magbigay uli sa kanya ng bilyon-bilyon o milyon-milyon para gamitin yung mga member niya. Grabe! Makikita ninyo mga kababayan ko, nagmimistulang hari si Eduardo Manalo. Pinalaki yung kanyang ulo, pati yung kanyang tiyan, na nagmistulang mongoloid ngayon. Ngayon, hinahamon ko kayo ngayon, pamunuan ng Iglesia ni Manalo, bakit hindi nyo bawasan kahit konti yung iniimbak ninyo na ano, ayaw ninyo? Kasi gagamitin ninyo yan para pang-akit sa mga Pilipino, para pumasok sa reliyon ninyo. Alam ko yan eh. Kapag meron kayong misyon, mang-aakit na naman kayo ng mga Pilipino, yan ang ginagamit ninyo. Pang-akit. Ayaw nyo tumulong ng walang kapalit.
Di ba? Kaya nga dapat mag-isip-isip na kayo, kayong mga membro ng Iglesia ni Manalo. Mag-isip-isip na kayo. Kayo mismo. Sa inyo na lang, pagbasihan nyo na lang yung sa sarili ninyo. Nakakatanggap ba kayo ng tulong mula sa pamunuan ninyo? Sinisilip ba kayo ng Panginoon ninyong si Eduardo Manalo? Tinitignan ba niya yung kalagayan ninyo? Tinatanong ba niya kung kalagayan ninyo? Kung buhay pa ba kayo? Kung kaya pa ba ninyo? Akala ko ba katulong ng bansang ito ang o katulong ng gobyerno ang Iglesia ni Manalo? Hindi. Mas nagiging katulong kayo ni Sara Duterte para pabagsakin ang administrasyong ito o yung gobyerno. Yan ang katotohanan. Mas madaling kumbinsihin si Eduardo Manalo na magsagawa ng rally, utusan yung kanyang mga membro at manira, pabagsakin yung administrasyon ito. Kesa akayin ang kanyang mga membro na magbigay naman tayo, magsama-sama tayo para makatulong tayo sa mga naapektuhan ng lindol at bagyo. Walang ganun. Magaganda lang, magagara lang tignan yung mga simbahan ninyo. Anong silbi ng magagandang simbahan ninyo kung pangit naman ng mga puso ninyo? Anong silbi ng ganda ng mga damit ng mga ministro kung bulok naman ang isipan ninyo? Mas gugustuhin ko pa yung pastor na gusgusin yung damit pero nasa katotohanan at handang tumulong sa kanyang kapwa-tao kesa sa inyo na nagpapaka-Diyos, nagpapakasanto, pero ang totoo, mga banal na aso. Magagalit na naman kayo kasi sinisita ko kayo. Magagalit na naman kayo, maninira na naman kayo sa akin. Go! Pero tawat tulong ng Diyos. Sa kabila ng paninira nyo sa akin, go! Wala namang mawawala sa akin eh. Dahil kahit ako man din para sa akin, ako'y walang kwentang tao, pero ginagawa ko ang magagawa ko para sa mga kapwa ko Pilipino. Nagsasalita ako dito para malaman ng lahat ang katotohanan kung ano ang nangyayari sa mundong ito, lalong-lalo na sa bansang ito na mayroong isang kultong reliyon na hindi na nga nakakatulong sa bansang ito, nakakasira pa. Imbis na tulungan ng gobyernong ito para wasakin yung mga korap na politiko, nagiging kasangkapan pa yung reliyon na to para mas lalong lumiganap o lumaganap yung katiwalian sa bansang ito, sapagkat nagluluklok sila ng mga politikong gahaman sa pera at kapangyarihan.
Ano, Eduardo Manalo, baka naman gusto mong tumayo o bumaba sa kaharian mo, silipin yung nangyayari sa Pilipinas. Baka naman gusto mong bawasan kahit konti, kakaperanggot, yung trilyon-trilyon ng perang hawak-hawak mo na napapakinabangan mo lang, hindi ng mga membro mo. Grabe, hindi ka ba nahihiya, Eduardo Manalo? Ang ganda-ganda ng kotse mo. Halos hindi na mabilang. May, may helicopter ka pa, may, may private plane ka pa. Hindi ka ba nahiya sa sarili mo? Bakit sa tingin mo ba, Eduardo Manalo, pag namatay ka, madadala mo yan? Sana minsan sa buhay mo, Eduardo Manalo, makita ka man lang ng mga Pilipino na marunong kang mamigay, marunong kang magbahagi, marunong kang maawa, marunong kang magmalasakit sa kapwa-tao mo. Kailangan ko pa bang ituro sa inyo to, kayo mga ministro? Kailangan pa bang marinig nyo sa akin to? Kailan kayo magiging makatao? Kailan kayo magiging tunay na alagad ni Kristo? Kapag nandun na kayo sa impyerno? Ngayon magagalit kayo. Sigurado ako, magkakawang gawa na tong mga to dahil pinapagalitan na naman sila ni Epifaniolabrador. Magpapakitang gilas na tong mga to. Pero okay na yon. At least, sa pamamagitan natin, matututo na silang mamigay, matututo na silang maawa, matututo na silang maging makatao. Dahil yan ang wala sa kanila. Yung pagiging tunay na makatao, pagiging tunay na alagad ni Kristo. Dahil ang kanilang ginagawa ay talagang malademonyo, maladiablo. Sige nga, pakita nyo nga sa akin ngayon, Iglesia ni Manalo, lalong-lalo na ikaw, Eduardo Manalo, na talaga nga yung iniimbak ninyo dyan sa bodega ninyo na bigas na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon ay para sa mga Pilipinong tinatamaan ng mga kalamidad. Yung mga putang ina ninyo eh. Ilang kalamidad na nangyari. Pinagmamasdan ko lang kayo kung anong gagawin ninyo, kung anong magiging ano ninyo. Wala. Bulag, pipibingi kayo sa nakikita ninyo. Ha? Oh, nakita na ninyo? Kaya kayong mga Katoliko na inaakit ng buwisit at walang niyang reliyon na to, huwag kayong maniniwala. Huwag kayong maniniwala. Magaling lang sila magbasa ng Biblia. Magaling lang sila sa doktrina. Magaling lang sila kapag nangangaral. Pero yung pinapangaral nila, hindi hindi nila kayang gawin. Bakit? Dahil wala naman sa puso nila yung sinasabi nila, kundi yun ay nakasulat lamang sa isang papel na sinasabi nila at binabasa nila. Sila yung masasabi nating banal na aso na ginagamit yung pangalan ni Kristo, pinampupront ang pangalan ni Kristo para lamang magkapera sa mga Pilipino o sa mga taong maloloko nila. Para siyempre ano, yumaman.
Nagpapadami ng membro para tuwing eleksyon, mas marami yung mapapakinabangan nila sa block voting na kung saan ay kikita sila ng bilyon-bilyon. Yun ang sinasabi ko sa inyo mga kababayan. So pero ganun pa man, inaasahan natin na sana isang araw hipuin yung puso ni Eduardo Manalo. Gisingin ang kanyang mga mata. Turuan ng Diyos na ilakad yung mga paa niya papunta doon sa mga mahihirap at silipin yung mga mahihirap at huwag magpiling buhay hari. No? Grabe. Kaya dapat imbestigahan to si Eduardo Manalo para sa akin. Imbestigahan tong hayop na to. Tingnan nyo, mas matindi pa to kay Quiboloy. Pustahan tayo, mas matindi pa yung kasamaan nito kay Quiboloy. Kaya sa mga kababayan natin, maraming salamat po sa inyong lahat. No? So, pasensya na po kayo uh, sa ating sitwasyon ngayon. Ay nakita niyo naman po, no? Pasensya na po kayo. At buti nga eh medyo naayos ko na po itong ating medyo tahanan kahit papaano. So, salamat po sa Diyos at uh, sa kabila ng ating uh, mga pinagdadaanan eh nakaka-survive po tayo. So sa ating mga kababayan, uh, sana po ay huwag po kayong magsawang magbigay ng tulong sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.